Wala may gawa eh. Mm.
Kain po.
Mm.
Sarap. Yung kanin na hindi yan ano, baka hindi makain. Sayang.
Ito, kaya na dito.
Hmm?
Ang sarap po na kain talaga pag ganito.
Oo.
Mm. Mm. Marami tayo eh.
Basta sa gilid ng ilog, no?
Mm. Ano to? Kaya na dito. Ito, kaya na dito. Ito.
Ngayon, gawin nyo, kain talaga. Hindi kayo nagsusawan? Ah, meron.
Ba't di naman natin?
Buo na ini.
Mm.
Ito karne no.
Masarap din pala sa gilid ng ilog kumain, no?
Mm.
Ah, sa gilid po kami ng ilog, eh.
Sobrang sarap. Hindi ka na makapagsalita, no? Mm.
Pagdakot ko muna yung dalawang babae kasi
Kakain ka na rin ng kain ito. Mm. Mm.
nakigami yung dalawang babae, hindi na sila kasya doon.
Mm.
Dami dun, eh.
Grabe, ang sarap. Mm. Sulit. Mm.
Masarap talaga.
Ba? Napakasarap. Oh.
Oh.
Mm.
Ntar sampai kan
Mm.
Durai kali ano ini.
Sarap ng pako.
Mm. Sarap.
Tama ni kumain ka lang.
Pabangus pala. Ito masarap dyan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Uy.
Alali, kabang.
Masarap sa bangos, yung taba, eh, no?
Oo, dito. Ay, mataba, oh.
Maganda pa yung nabili yung bangos.
Ayan, oh. Uy.
Sarap niyan.
Mm.
Hmm.
Sige po, kain na.
Hmm.
Ano pa ginagawa po?
Narinig mo yun?
Hmm.
Masarap ang kumain. Po, kain na ng kain po.
Relax, relax.
Kaya masarap kumain kasi naririnig niyo yung agos ng ano.
Mm, nakaka-relax.
Ang maganda. Mm.
Naman.
Mm. Hmm. Busog na ako.
Tapos bago mo yung magbabasa ka pa. Sa habang bumabiyahe, malamig.
Mm.
Mm-hmm. Ayaw mo na, tol?
Ayun na, busog na ako.
Buti. Doon sa Jollibee, na, natalo mo kami.
Busog ka na?
Kaya nga.
Ba't dito mahina si Patrick?
May na kumain na.
O sa Inasal.
Malakas.
Oo.
Ayos si nanay, oh. Pasilip ko sa inyo dito. Kung anong kaganapan dito. Ito ang kaganapan dito. Mm. Ayan. <laughs> Sarap ng kain nila ron, no? Oh, kaway-kaway dito. Eee. Oh, di ba? Sarap ng kain nila ron.
May nakita akong agila gumanyan, no?
Ano ulam nila? Labong, pako, isda.
Ang sarap.
Halo-halo.
Mm.
Mm.
May mga bata doon, nakakatuwa, oh. Oh, di ba? <laughs> Mas masarap sa atin. Hmm?
Karne. Mm. Kantanan. Ang kansitam mga kansitam ko hanyo.
Ano?
So. Mm.
Bayo ng si Tol. Tol Patrick.
Mahina.
Mahina. Ang sabi niya dito, sa, sa inasal ng mga magaling?
Sa inakal, mal- sa ina, inasal, malakas.
Malakas.
Ano kayo mga.
Hindi kasi siya nakakain ng hapunan nun. Saka may premyo kasi two thousand.
Sabagay.
Nahiya si Patrick kasi wala eh.
Hmm.
Dito maraming isda dyan. Oh.
Yun. Pinakita ko lang po yung kaganapan dito, yung kainan namin. Kasi maliligo kami pa, maliligo pa kami rito. Diba? Walang katao-tao, kami lang. O, diba? Sarap ba, Nicole?
Napakasarap.
Oo. Sarap tol, no?
Mm.
Sarap yung paminsan-minsan, may gala rin tayo, no? Hindi puro trabaho. Bumbuhay po kasi nila, puro trabaho.
Mm.
Kahit sa sityo, talagang wala silang tigil. Ah, linis ng mga halaman, pagtatanim ng halaman. Kaya ngayon, relax muna kami.